Impeachment Court, maaaring magpasya sa pamamagitan ng simple majority vote kung ibabasura o hindi ang impeachment case laban yan kay Vice President Sara Duterte. May mga balita dyan si Bombo J C. Galvez.
Posibleng magpasya ang Senate Impeachment Court sa pamamagitan ng simple majority vote o labing tatlong boto ng mga senator judges kung ibabasura o hindi ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sa pulong balitaan, sinabi ni Senate President at Impeachment Court Presiding Officer Chiz Escudero na anumang mosyon na ihain ay dapat pagdesisyonan sa pamamagitan ng simple majority votes. Dagdag ni Escudero, posible ring ma-dismiss ang impeachment case laban kay V P Sara batay lamang sa isinumite na answer ad cautelam ng kampo ni Duterte.
Simple majority ang kinakailangan sa lahat ng botohan. Two-thirds ang kailangan to convict or acquit. But it begs the question, kung may simple majority ka to, to dismiss, for example, ah, then imposible ka na maka two-thirds. Anumang motion is by simple majority. Kung pagbobotohan man yon, edi clearly, walang two-thirds, if ever. Di ba? Math, dic- math would dictate that outcome.
Iginiit din ni Escudero na hindi para sa kanya na magkomento sa answer ad cautelam ng pangalawang pangulo. Ito'y matapos ipahayag ni V P Sara na hindi siya dapat pilitin na sumagot sa mga aligasyon o kaso na nakapaloob sa verified impeachment complaint makaraang ibalik ito sa Kamara.
Yun yung nakalagay sa answer niya at hindi para sa akin na komentaryohan yon dahil korte, impeachment court na, ang dapat tumugon doon kung sakasakali. Hindi para sa akin na komentaryohan ang sagot ng Vice President. Tatanggapin namin yon bilang sagot niya doon sa summons na inisyu ng impeachment court. At hindi para sa aming komentaryohan yon na tama yon o mali yon.
Samantala, nang matanong naman si Escudero kung posible bang maibasura ang kaso nang hindi dumaraan sa formal na paglilitis at sinagot niya ito ng lahat ay posible. Ayon kay Escudero, sino mang miyembro ng korte ay maaari ring maghain ng mosyon upang hatulang may sala si Duterte at tulad ng mosyon para sa pagbabasura ng kaso, ito rin ay sasailalim sa botohan.
Lahat naman nga kasi talaga posible. Ulitin ko ah, pero pwede rin namang, ah, babalik rin ko, ah, pwede, pwede rin may mag-motion, lika na, wag na tayo mag-trial, convict na natin ngayon na. They can, they can also move that. Um, I cannot prevent that from happening. But I will not vote for that. But, di ba, so, lahat ng mga motion na yun pwede naman. Wag lang kayo mag-focus sa motion to dismiss. Kasi pwede rin motion to convict. Lika na. Huwag natin pakinggan. Obvious naman eh. Ganon. Now, there is no rule that prevents a member or a, a, a lawyer, a party litigant from doing that. Paano pag sinabi ng prosecutor yun? Obvious naman eh. Nakita nyo na sa T V, di ba? Yung Article two, Article three. Wala nang presentahan na ebidensya, botohan na tayo agad. They can make that motion, but I will disagree with that motion.
Una nang iginiit ni Escudero na hindi nawalan ng jurisdiction ng impeachment court kahit ibinalik sa Kamara ang impeachment complaint laban kay Duterte. Malinaw anya sa mosyon na hindi pinapadismiss o itine-terminate ang mga reklamo laban kay V P Sara. Giit pa ng Pangulo ng Senado, hindi sila makakapag-issue ng writ of summons kay Duterte kung wala silang jurisdiction. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!